Birthday party ni Mickey Mouse. Sino ang siguradong invited? Go.
Mga babae.
On a scale of one to ten, gaano kalakas ang loob mong mag-travel mag-isa?
Eight.
Pag itong ipaparepair sa bahay nyo, kailangan mo ng tulong ng ibang tao.
Bubong.
Karaniwang binibili para makatulog ng maayos.
Unan.
Nakatingala mga tao sa building, ano kaya meron sa taas?
Tatalon.
Let's go! Sa birthday party ni Mickey Mouse, sino sigurado invited?
<laughs> Mga babae.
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 Isa pa, mga babae. Wala. On a scale of one to ten, gaano kalakas ang loob mong mag-travel ng mag-isa? Sabi mo, eight. Ang sabi ng survey, pag itong ipaparepair sa bahay nyo, kailangan ng tulong ng ibang tao. Bubong. Survey? Wow! Karaniwang binibili para makatulog ng maayos, sabi mo yung unan, ang sabi ng survey. Wow! Nakatingala ang mga tao sa building, anong meron sa taas? May tatalon, ang sabi ng survey. Yo! Nice one, Isay. one thirty points, seventy to go. Let's welcome back Ariane. Ayan, Ariane. Eto, Ariane, ha? May good news ako sa'yo. one hundred thirty points ang nakuha ni Isay. Ibig sabihin, seventy na lang ang kailangan mo. Kaya-kaya mo yan. Lalo na, makikita po ng viewers kayo ng sagot ni Isay at pinapanood ka rin ni Paolo. <laughs> Give me twenty-five seconds on the clock. Time for fast money. So, imagine mo, birthday party ni Mickey Mouse. Sino kaya siguradong imbitado? Go.
Mga hayop.
On a scale of one to ten, gaano kalakas ang loob mo mag-travel mag-isa?
Ten.
Pag ito ang ipaparepair sa bahay nyo, kailangan mo ng tulong ng ibang tao.
Bubong. Gripo.
Karaniwang binibili para makatulog ng maayos.
Sleeping pills.
Nakatingala ang mga tao sa building, ano kaya meron sa taas? Arian, seventy points. Yan ang kailangan natin. So, birthday party ni Mickey Mouse, sino siguradong imbitado? Mga hayop, sabi mo. Ang sabi ng survey,
Top answer!
wala. Si Minnie Mouse. Si Minnie Mouse, specifics, mga specific talaga hinahanap natin. On a scale of one to ten, gaano kalakas ang loob mo mag-travel? Sabi mo ten? Ang sabi ng survey? Top answer! Top answer! Pag ito paparepair sa bahay, kailangan ng tulong ng ibang tao, sabi mo'y gripo. Ang sabi ng survey. Pwede. Bubong, bubong ang top answer. Ito, nakatingala ang mga tao sa building. Ano kayang meron sa taas? Hindi na natin nabalikan. Ang top answer ay tatalon.
Tatalon po.
Ito, karaniwang binibili para makatulog ng maayos. Sabi mo ay sleeping pills. Ang sabi ng survey.
Top answer.
Top answer.
Ay, hindi nabot. Ang top answer ay unan na sagot ni Isay. Anyway, Arian, congratulations. Nanalo pa rin kayo, Your Honor, ng one hundred thousand pesos.